Alam nyo ba, may mga tao talaga na gitero at mapanira sa ibang tao. At lagi na lang mapanira. Pinakailaman nilang buhay na may buhay. Bakit kaya sila ganun? Sila ba isang papansin o napapansin? O kaya sila ba mapagmataas sa mga tao? Gusto nila sila ang tama. Kaya minsan di natin maintindihan ang ugali ng tao eh. Pag pinakisamahan mo ng tama, pagtalikod mo, may mali ka. Konting nasabi mo, palalalain. Nagiging pangit ka na sa paningin nila. Ba't kaya ganun? Matanong ko lang. Ganyan din ba kayo? Pero minsan, napapaisip din ako eh. Minsan kapag may problema ka, nailang ka na rin sabihin o pagkatiwala sa ibang tao kasi minsan sinasabi nila rin kung ano yung naging problema mo. Nagiging salin-salin at ikaw pa magiging masama. Minsan lang din naman, kapag kainuman mo sila, okay ka. Pagtalikod naman, marami sasabihin sila. Di mo na kung saan lulugar eh. Di mo na alam kung sino ang tamang tao ang dapat pakisamahan. Iba-ibang tao tayo. Mas maigi pa, manahimik sa bahay, mag-inom mag-isa, at magtrabaho at para sa pamilya. Siguro ganun na lang siguro. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Mas bihira na lang yung mapagkakatiwalaan mong tao. Yung tunay na kaibigan. Kahit anong klaseng may pera ka man o wala, di ka iiwan. Bihira nang ganyan. Sino pa yung minsan na naging kaibigan mo? Siya pa ang traitor sa'yo. Madalas ganyan nangyari. Iba-iba kasi ang mga nangyayari sa mundo. Lahat may ugali. Kaya, better watch out. Sabi nga ni Joey Santos, Jimmy Santos, better watch out, better not cry. That's why you're crying why. Oh, susunod ulit, mga kaibigan. Isa lang pong paalala, maging tapat at straight sa ating pananaw. Huwag manira ng tao para sa kabubuti ng lahat. God bless to all of you. Masarap na pananaw. Bye. God bless. Peace, man. Peace to the world.